Misteryo sa Wilderness Farm, Day 18 of Winter, Year 3. Ang current funds ay 3,894,757 gold at ang total earnings ay 17,899,466 gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Meron nga pala tayong mission today. So, dapat magawa na natin yun. Ang mission natin, makakuha ng maraming ano. Tapos natin to. Oh, great. Hindi naman tayo pupunta sa ano eh, ng mga kailangan ng ladders. Kailangan natin ore nodes. Meron ba may birthday? Wala. Walang may birthday ngayon. Tingnan natin anong ating fortune. The spirits are somewhat mildly perturbed. Luck will not be on our side. Okay. Pasok natin dito to. Yung kape at ano pa ba? Wala na. Wala naman na siguro tayo kailangan. Ilagay natin dito doon sa ano. Basahin natin, meron tayong sulat. Si Willy. At ano pa to? Winter Star. This year, your secret friend is Jody. Si Jody ang ano natin, secret friend. Lagay natin to dito. Ano pa? Kailangan natin ng maraming ganito eh. Kasi gagawa tayo nung ano, yung ano para dun sa, ay dapat dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan. Okay. Yan o, hindi na diligan yung ano rito. Kasi nga pala, kauwi nga tayo. Kunin natin yung maraming ano dun eh, sprinkler. Dito, may sprinkler dito. Ayun, ang isang sprinkler. Tapos, meron pa akong gagawin. Kailangan tayong maglagay ng pambenta para meron tayong ano. Yan. And then, lagay natin dito yung mga ibebenta natin. Tapos, dito naman yung yan. Ano pa ba nga yun? Kailangan natin? Tingnan natin. Oh, mabuti umuwi tayo. Oh. Baka natin to. So, nagkaroon tayo ng blessings of water. Ay, ang cute oh. May mga butterfly. Okay. Let's go.
Saan na kaya yung ating pusa? Meron tayong makukuha dun, no? Kaso, not now. We're busy. We're busy, busy. Dito. La. <laughs> Dala natin yung mga hindi dapat dalhin. Ano nga ba yun? Ito, lagay natin dito. Dito. Alisin natin to. Yan. At ito lagay natin para lagi siyang madidiligan. Tapos, lagay natin to rito. So, ano pa? Wala na. Wala na tayong dapat na ano dyan. Dapat kumuha na tayo ng may mga butterfly, oh. Volcano. Kailangan tayong pumunta dito. Ay, hindi dyan. So, ang unahin natin, cherry bomb. Tapos nun ay itong bomb. Ganyan. Ganyan dapat ang ayos niyan. So, yan. Para alam natin kung ilan yung nakukuha natin na cinder shards. Kasi ang kailangan nun, gagawa kasi tayo ng incubator. Ano ba yun? Incubator. Kailangan natin ng 20 na cinder shards at saka 50 na bone fragment. 60 ang nandito. Oh, meron pala rito. Ayan, oh. Dali natin. Let's go. Iinom muna pala tayo ng tsaa. Inom tayo ng tsaa. Tapos, kain tayo super meal. Kasi nandito tayo sa volcano eh. At lagyan natin to ng maraming tubig. Okay, let's go. Iwas-iwasan na lang natin sila kasi hindi naman sila yung pakay natin eh. Ang pakay natin ay iba. Yes. Yan. So, maglagay tayo dito ng bombs. Oops. Yun, nakakuha tayo ng bone fragment. Okay. Tapos, ito tayo.
Siyempre, pasabugin natin yung mga yan. Para makaraan tayo, diba? Yan. Tapos dito naman tayo. Didiligan natin yung lava para makadaan tayo. Pagka diniligan mo kasi yung lava, tumitigas yung lava, nagiging daan na siya. Yan. So, ito naman ang ating didiligan. At syempre, magpapasabog din tayo dito. Yan. Then, dito naman. Ito kasi meron siyang ano eh, cinder shard. Nasaan na yun? Nawala. Ang tapos ko na ata. So, inom ulit tayo ng green tea. Tapos, kumain tayo super meal. Super meal. Yan. Let's go. Diba? Ngayon dito, magpapaputok tayo. Yan. Siguro pumutok na yon. Yes. Ngayon, ito naman ang kakalabanin natin. Yan. Nakakuha na naman tayo. Yes. Cinder shard. Oh. Pinapaputok ko kasi kailangan ko ng maraming bato, mga minerals, tsaka kung ano-ano pa. Yan. Diba? Ay, naipit. <laughs> Naipit tayo. Yan, dami na natin nakukuhang mga ano, resources. Yan, dami natin nakuhang bato. 30 plus. Ay, hindi na ko na ano. Nako. Kain tayo ng pineapple. Uy, merong ano dito, may chest. Sabi nung ano, nasa chest daw yung kailangan natin eh. Yung parrot. So, tignan natin yung chest dito. Baka nandito yung walnuts. Golden walnuts.
Oops. Let's open. Ay, wala naman. Protection ring lang. It's just a protection ring. Ito, merong ano rito. Oh. Lima agad yun nakuha ang cinder shards. Ito naman tayo magpaputok. Minom tayo ng green tea. Tsaka kumain tayo ng pineapple. Para bumilis siya at the same time, yung nabawas sa kanya, ma-recoup natin. Yan. Let's go here. Yan. So, wala na ba dito? Wala na ba? Wala na. Wala na makukuha dyan. Doon na tayo sa floor 3. Floor 3. Yan. Dami rin natin nakukuha pang minerals tsaka ano, resources. Uy, meron dito oh. May mga ano. Bakit bumagal tayo? Why? Baka wala na yung super meal. Okay, ang dami na natin nakuhang mga ano. Mga bato.
Ito naman tayo. Uy, ang dami pala rito. Marami pa pala ron. Wow. So, level 4 na tayo. Nasa 4 na tayo. Ito rin. Ngayon, gawa nga tayo ng ano. Ito oh, gawa tayo nito 9. Makagawa tayo ng 9 nun. Yan, di ba? And then, pasabugin natin yun. Ang dami natin nakuha. 7:30 na. Let's go. Ah, meron pala rito. Oops. Yes, nakakuha pa tayo ng dragon tooth. The dragon tooth. Layo pala ng daanan. Malayo ang daanan. Yung susunod na level yung dwarf. Okay. Yan. Ito na tayo. Wow! Ayun. Merong ano. Tingnan nga natin. Ano man pwedeng ibenta sa kanya? Baka yung diamond. Benta natin muna yung diamond. O, di ba 150 yun? Tapos, para makuha natin yung cinder shard, cinder clown shoes, kailangan natin ng 100. Kaso gagamitin ko muna to eh. Sa ano, paggawa ng... Ay, hindi nakuha. Ano pang pwedeng ibenta? Ito. Ito na lang i-ano natin. Tapos kuha tayong tubig. And then, let's go.
Hindi naman nakuha. Hindi makuha yung ano. So, labas muna tayo rito. Gawa tayo nung... Makakagawa na ba tayo nung cinder shards? Ano nung... Kulang tayo nitong ano, hardwood. So, ang gagawin natin, umuwi muna tayo. Hindi tayo. Natapos na ba natin yung mission kay Robin? Done na! Ang galing! 1,000 pieces of stone in a week nagawa natin. Ngayon, iwan natin dito tong protection ring. Mga magkakapareho dyan. At ano pa ba? Wala na tayong iiwan. May iiwan pa ba tayo? Wala na yata. Is there something else? Wala na eh. Itong ginger ale tsaka ano, dapat yan nandito eh. Ito, iuwi natin yan. Itong orange. Okay, let's go. Let's go home. Yan. Makagawa na tayo ng, saan na yun? Ito. Ostrich incubator. Teka, bago natin gawin, syempre, unload muna tayo. Ang dami natin dala. Tapos, ano pa ba? Dito naman yung mga forage. Yan. So, ito, i-sell na natin tong magma. Tsaka tong mummified bat. Tapos dito naman yung para kay ano. Ang dami pala ritong pwedeng ipaano. Ano-ano pa ba ang ating gagawin? Ito, papabukas natin yung mga yan. Tapos, kunin natin tong mga... Teka, delikado. May dala-dala tayong bomb. Ilagay muna natin yung bomb natin dito sa Junimo. Ang pangalan nitong box na to, Junimo Chest. Yan ang pangalan yan.
Ganyan. Ganyan dapat yung arrangement. Lagay na rin natin itong pineapple. Uy, nadala natin yung super meal. So, ganyan dapat yan. Tapos, kunin natin itong mga jade. Yan. Tapos, pwede na tayong gumawa ng, asa na yun? Ito, ostrich incubator. Ngayon, yung mga alahas, ipapasok natin dito. Ngayon, gumawa tayo ng, ito, makagawa tayo ng 5 crystalarium. Ang gagawin natin dito sa crystalarium na yan, layo natin 1, 2, 3, 4, 5. Dito natin nilalagay itong cinder shards. Pwede. Ay, hindi pala pwede. Akala ko pwede maglagay ng cinder shards. So, hindi pala siya talaga mapaparami. Sad. Eh, lagay na lang natin dun ito. 1, 2, 3, 4, 5. Yan na lang. So, dapat pala tabi-tabi na lang siya. Dito. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, lagyan natin. Ngayon, lalabas tayo sa labas. At itong ostrich, lalagay natin dun sa ano. Meron, saan ba yung ostrich natin? Where's our ostrich? Huwag mong sabihin na wala. <laughs> Ang sad naman nun pag nawala siya. Tapos, kumain tayo nito. Kain tayo ng crab cakes. Dapat nandito yun. Ayun! So, ngayon, labas tayo. Ay, ano ba yan? Kung ano-ano nang na ano napipindot. Yan, labas tayo. Ihanda natin tong Infinity Blade. Dahil, ayan, oh, may mga kalaban dito eh. Ngayon, nasa na yung ating yan. So, dito natin lalagay itong incubator. Tapos, lagay natin tong ostrich egg. Yan. Ngayon, dito naman, kunin natin itong mga gatas. And then, pati rito, syempre, nandito na rin lang tayo. Di kunin natin yung gatas dito. Yan. Ngayon, umuwi na tayo. Let's go home. At lagay natin ang mga gatas na ito dito. Gatas ng kambing. Lagay natin dito sa paggawaan ng cheese.
Yan. Yung iba, itago na natin. Dito naman yung gatas ng cow. Lagay natin dyan. Yan. Dahil ano naman na siya, pwede na natin tong ibenta as is. Kasi ano naman siya eh, iridium. Tapos silipin natin. Magdala tayo ng mga cheese. Silipin natin dito kung merong makukuha. Wala pa rin. Wala. Wala pa makukuha dyan. Bebenta ko na rin to para marami naman siyang kitain na pera. Yan. Then, talagay natin sa loob ng iridium rod. Ay, one, ano na. Ito na lang. So, kailangan natin anihin tong mga nandito. Yun. Pati dito, oh, yung mga talong. Anihin na natin yan. Okay. Matulog na tayo. Ay, lagay muna natin sa ref. Yung kayang ilagay sa ref, ilagay na natin sa ref. Para hindi natin dala-dala. Yan. Ano pa bang ano dyan? Ito, oh. Lagay muna natin dyan yan. And then, matulog na tayo. 1:50 na! Go to sleep for the night? Yes. So, for day 18 of winter, year 3, kumita tayo ng 66,430 gold.